Tayo.
Oh, sige, sige.
<laughs> Good morning, guys. Ayan sila mam
Ay, hello. Ay.
Hello po.
kumakain po.
Hello po. Ang sarap ng lomi. Highly recommended to. Golden Hand ang nagluto.
Ah, paki, paki-like yung vlog ko din po.
<laughs> Ayan, paki-like na tayo.
Oh.
Paki-like and share ang ano natin na ang uh, ating vlog.
Facebook, Facebook, share, share.
Mm.
Sa tabi ng regasyon. <laughs> Ilog.
Sa tabi ng irrigation, malapit sa school ng
Masarap po.
San Francisco Elementary School.
San Francisco. Pwede. Welcome.
Mm.
Halika tayo guys, kain tayo. Kain, kain, kain.
Thank you po.
Mm.
Kaya ng patis, Sir Fred. Palagay nga ako dito.
Syrup. Mm.
Hindi, patis.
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 Sige. Lagyan mo ng patis, lagyan mo ng ano.
Ito po ang syrup. Baka mailagay nyo pancake syrup.
Konti lang, konti lang. Yan, tama na, tama na.
Patis yan. Patis yan rin. Yan. Thank you guys. Thank you.
Ah, okay po. Kain lang po.
Punta kayo dito.
Enjoy eating.
Thank you po.
Ang aming maliit na tindahan.
Pero masarap ang pagkain.
<laughs>
Ay, pag may patis, patis pa lalong sumasarap.
Ay, oo, tapos may kalamansi, ang sarap.
Wala pag may chili. Pag may chili oil, naubos.
Mm.
Ay, oo, pag may chili oil, ito perfect, no?
Tapos sabi ng mga bata, "Tita, isnag po, isnag po kami, isnag.
Mm.
Kaya mag- matakaw kami sa sili."
Dapat lagyan mo pang ano, paano pa yung bagnet, yung may bagnet, ano?
Ganun po. <laughs>
Ay.
Kailangan pa yun. Oo.
Ayun po yun, yun po yung special.
Special.
May atay pa. Yung mga may atay.
Mm.
Hey!
Wala ka na nun.
Wala pa po eh. Kasi inaano pa namin.
Kailan?
Eh, inaayos pa namin.
Gagawa po kayo.
Baka mamaya maging may palayok yung banga.
Ay, wow, oo.
Tapos yun yung special na ano.
Sarap.
Kami tissue ka?
Labo. Against the light.
Meron kang tissue, ate?
<laughs> Yun lang. Wala.
Mm.
Okay lang.
Wala pa. <laughs> Hindi ready.
Sinag-start pa lang.
<laughs>
Pero po, dapat meron ka pong ganun.
Oo nga po eh, mga bata.
Sabagay, bago-bago pa lang.
Oo, bago pa kayo.
Ah, may... Ma'am, pwede yan biya. Ako ha.
Opo.
Nagre-rest pa rin.
Pwede as the.
Bread.
Ayan guys, mga nagsusupply po sila ng mga ano ng school na books.
Nakakapawis yung pagkain.
Napadaan lang po sila guys. Yan.
Ako galing Laguna pa.
Mm.
Laguna pa galing. Dumayo kami dito para matikman lang yung lomi.
Correct!
<laughs> Correct.
Ang sarap. Ito yung tinutukoy nila.
Sabi daw po kasi masarap dito, kaya dito kami kumain.
Dinaanan namin. Thank you.
Thank you po.
Masarap talaga siya. Ayun sa channel.
Malasa.
thirty-five na ba ito? Ang mura lang siya, no?
Kaya nga eh. Abot kaya.
Sa estudyante po, twenty. Pag minsan binibigyan namin ng twenty.
Oo. Pag student.
Para mabusog sila.
Ang masarap yung yung lasa.
<laughs>
Mura lang.
Naayos nga po namin, baka magkanohan kami ng ano dyan sa kabila, sa bakante dyan.
Ah.
Pag ano kami ng unli sabaw at saka unli.
May chicharon ka dyan, di may chicharon. Ate, may chicharon ka dyan.
Meron po.
Ay nga, isa.
Pa!
Ay.
Chicharon daw.
Ha?
Chicharon sabi ni sir.
Chicharon? Oo. Masarap pag may chicharon.
Kapot kayo, pwede kayo may. Magkano po yung extra egg niyo?
ten lang po yung egg.
Ah, mura lang.
Basta mga ano po lang po, mga ten ten lang. Pang makamasa na tinatawag na presyo.
Yes.
<laughs> Para makakain po lahat, hindi lang yung mga malabig, mga kayang bumili, makakain din pati yung konti lang
Correct.
Oo.
ang
Hindi lang. Ang maganda dito kasi, sabaw pa lang, ulam na.
Nagpapawisan ako.
Kaya nga.
mainit.
Mm.
Sarap.
Oo nga, masarap, no?
Mm.
Perfect. Lalo nung nalagyan ng ano, chicharon.
Ayan, nap napadaan lang sila, sir.
Tapos pag nalagyan ng, ano pre, ng sili, ay, sarap nito, no?
Tsaka sila, ma'am.
Pag naubos mo yung sabaw mo, pwede naman siguro magpa-refill.
Kasi tinutukoy nila, ito yung pinakamasarap na lomi. Pasok kayo doon sa may eskwelahan. Ito yung masarap na higupin, higupan.
<laughs>
Pumunta kami dito. Yeah. Thumbs up.
Parang yung, parang yung gutom natin, parang nalaman ng mainit, no?
Mm.
Hindi ko alam mag-edit. Pasensya na. Kaya basta ganyan lang, ganyan lang po ang mga...
Ang life ni
<laughs> Ganyan.
Nakalag ma'am.
Madam.
Nakalag yan.
Hindi po, ma'am eh. Wala akong data.
Mm, video, video.
Video, video.
Video lang po.
Mm. Taob.
Ayan po. Napadaan lang. Tapos, welcome to Bob's Variety Store. Yan po ang munting tindahan namin, guys. Ayan yung mga napadaan na kumain. Mainit po dito sa Luna, Apayao. Punta na, tara na. Sa murang lomi dito sa Bob's Variety Store. Motor lang. Ayan. Hey! Hey!
Ako. Simot sarap. Oh, taob oh.
Pati aso nakatambay eh.
Oh.
Ah, meron palang kuma- pwede bang kumain doon sa kubo niya?
Bye-bye.